Good morning, mga kalinis. Ang lamig ngayon. Nanunuot hanggang buto. Time check, 7:36 a.m. So, drop muna kami dito sa kay paring Tim. And then, diretso na kami sa account namin na lilinisin. Bali, baka matapos kami ng ala 1. After 1 p.m., bibili ng tubig. Tapos, dadaan sa ano, sa Winners.
Ay, sana nakaprograma na. Tapos ang trabaho, shopping. Ano, itatabi ka pa ba?
Meron naman. Madami nga eh. So, yun. And napakalamig ngayon dito. Yon, mga kalinis. Ang temperature pala natin ngayon is negative 28, feels negative 35. Wow, wowee! Grabe.
Morning. Patry muna ako nito. Hindi ko alam kung meron pa yan eh. Wala na. Ah, ito na. Tapon na lang yan. Kunin ko rin yung receipt, ha?
Tapon ka na.
Please, thank you.
Ito, meron pang 150 po.
May 150 pa. Okay, thank you. Kunin ko yung receipt, ha?
And plain donut.
Thank you.
Yeah. So, yun.
Kain po tayo.
Alas 8 na pero. Ano, George?
George! We miss you, George. Medyo madilim pa eh.
Ano, George?
Yan.
Ha? Come. Come here. Hindi ako ngipin yan, ha? George!
Talas mo naman ang kuko niyan.
George! Talas ng ano niyan.
George.
Ang pangil niyan.
Oo. Anong ginawa mo ng buong linggo, ha?
George!
Nanghuli ka ba ng daga?
George! George! Come.
George! George!
George!
Kaya lang dumi mo, George. Mukha ka na naman gusgusin.
George!
Hmm?
George boy!
Nagpapapet eh, oh.
Ari ka, kahapon. Ha?
Ah?
Kahapon ng hapon, wala nang tao rito.
Malungkot na siya.
Ha? George?
Isang account na lang, mga kalinis. Tapos, tapos na. Uwi na po tayo. Ngayon ay alas 12 ng tanghali. Medyo maaga-aga kami ng isang oras. 147.9 ang gas. Ang diesel, ewan ko. Mahal na.